Sa alagang kayupan, ito yung mga saling lahing binibreed natin. Kaya kung sino man yung may nais, makipag-ugnayan lang kay Mr. Peps.
Ito'y mura na barato pa.
Sa lakas mamalo nito, maaring maputol ang tubig at ilaw mo pag di ka tumigil nito. Kaya, kung sino man yung may nais, ito sa may mga gusto lang naman. Kaya makikita niyo naman yung itsura niya. Gwapong-gwapo. Siguro mga 1.8 yung timbang nito. Ito ay katamtaman lang at bulto yung katawan. Sobrang ilap niya. At napaka long-legged naman. Kaya tamang-tama lang sa labanan. At white kelso, green legs, at bultong-bulto yung katawan. Ito ay pwede, pwede na. Ano pa? At nandito naman yung Milsim Black. Ito'y sinyalado. Nakita mo naman yung paa niya. Pulang-pula na. Kinakain niya yung balahibo. Kahit yung katawan niya. Kaya tinawag natin sinyalado to. Bultong-bulto rin yung katawan. Mahaba yung bias. Nandito rin yung kapatid nun, ng Milsin Black. Ito yung mga bullstag na. Kaya nakita mo naman sa gulang niya.
Kamukha ni Mr. Peps pala siya. Pangit din pala.
Nandito rin yung bulik dam. Ito ay nandito nga. Bultong-bulto yung katawan. Nandito naman yung iraw. Kung tawagin to. Bultong-bulto yung katawan. At yung bias niya napakahaba. Kaya kung sino man yung may nais, makipag-ugnayan na lang kayo. Ito'y available ng pandispatcha natin. Mga bullstag na to. At ito naman pala yung pinakampangit pala. Pero yung laro nito, kaya nitong pumatay ng mga gwapo talaga. Sa mga tanda na nga nito, siguro naman, maaari nang magsalita to. <laughs> Nandito rin yung banderahan. Siya rin to sa maedad na.
Hindi, ano yan? Barinado.
Ay, barinahan.
Oh, yun lang eh.
Ayan, makita mo naman yung taig niya.
Parang uling eh.
Sinyalado. Maaari talagang pumutol ang tubig at ilaw pag talagang hindi natin tinigilan to.
Pangit siya pero yung paa niya, namamalo siya ng maganda. Kaya pwede-pwede siya sa gwapong makalaban niya. Nandito na nga yung iba't ibang lahi na nating sariling lahi na. Mga Milsin Black. Yung kapatid to. Malaki nga lang itong isa. Yung White Kelso. Mga pangit nating breed. Pero namamalo siya ng maganda. Ito'y maaari kang matakot o matakot yung kalaban nito.
Muli, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Kaya kung sino man yung may nais makipag-ugnayan lang kayo kay Mr. Peps, ito ay mura na, barato pa. Saan ka pa? Tara na!
Hindi pa nalaban yan.